Naghahanap ka ba ng passive income opportunity na hindi komplikadong gawin? Ang pag-invest ay marahil ang pinaka-underrated na anyo ng passive income sa Pilipinas na na-overlook lang ng masa sa lahat ng mga taong nagdaan. Naging maingat ang mga Pilipino sa pag-iipon nitong mga taon, ngunit alam nating lahat na hindi iyon sapat kung gusto mong makayanan ang pagsubok sa panahon ng inflation. Sa programang ito ay maaari mong i-save ang iyong pera sa pamamagitan ng savings program. Ang iyong pera ay hindi mananatiling stagnant, ngunit mas magandang i-invest ito sa ating country's investment market sa pamamagitan ng Pag-IBIG M P two program o Modified Pag-IBIG Savings Program. Sa video ito ay pag-uusapan natin ang buong detalye tungkol sa M P two. Ano ang M P two? Paano kumikita ang Pag-IBIG M P two? Magkano ang maaari mong kitain sa M P two? Sino ang pwede mag-apply sa M P two? Ano-ano ang mga requirements sa M P two? Paano mag-apply sa Pag-IBIG M P two? Step-by-step process ng application. Saan ka pwedeng magbayad ng iyong M P two contribution? At bakit kailangan mong mag-invest sa Pag-IBIG M P two? Yan at iba pang mga detalye ang ating tatalakayin sa bidyong ito. Mula nang ilunsad ito, ang M P two ay nakakakuha ng mas mataas na interes kaysa sa mga regular na savings account at mga dividendo na walang buwis. Noong twenty nineteen, ang rate ng dividendo ng Pag-IBIG M P two ay seven point two three percent at ayon sa kasaysayan, tumataas ito taon-taon. Ang pinakamataas na rate nito sa ngayon ay noong two thousand seventeen na may eight point one one percent na rate ng interest. Ang mga rate ng dividendo ay inihayag tuwing Marso ng taon at ang anunsyo ay nakapublish sa website ng Pag-IBIG. Sa taong twenty twenty-two, ang huling dividendo ay five point five percent na ngayon ay para sa Pag-IBIG Regular Savings at six percent naman para sa M P two. Ano ang pinagkaiba ng Pag-IBIG M P two sa Pag-IBIG Savings Fund?
Ang regular na savings fund mula sa Pag-IBIG ay iba sa M P two. Ang former difference nila ay hindi nangangako ng anumang pagbalik nito ng pera at ito ay para lamang sa layunin ng pagtukoy ng halaga ng iyong utang sa bahay sa katagalan at ibabalik sa iyo sa form ng isang regular na pautang na may interes. Ang Pag-IBIG M P two ay higit pa sa isang short to middle term investment na nagbibigay daan sa iyong magkaroon ng access sa iyong mga pondo sa kasing aga ng five years na maturity. Samantalang ang regular na Pag-IBIG savings ay nakalock sa loob ng hindi bababa sa ten years. Paano kumikita ang Pag-IBIG M P two? Kung sakaling hindi mo alam, ang Pag-IBIG ay isang mutual fund at ang iyong mga kontribusyon ay ginagamit upang mamuhunan sa mga asset at makabuo ng tubo sa pamamagitan ng home loan financing. Ayon sa batas, seventy percent ng Pag-IBIG funds ay inilalaan sa housing loan. Kaya't ang tanong ay hindi talaga kung paano ito kumikita, ngunit kung bakit ito kumikita ng mas mataas kaysa sa regular na savings account. Tila ang Pag-IBIG Fund ay nagpapakita ng mas malakas na financial performance sa mga nakaraang taon kaysa itinulak ang mga rate ng M P two na tumaas. Ang malakas na performance nito ay nauugnay sa kahusayan sa pagpapatakbo ng ahensya at ang malakas na koleksyon ng pagbabayad ng pautang sa pabahay. Magkano ang maaari mong kitain sa M P two? Gaya ng nabanggit sa simula, ang iyong M P two account ay kikita sa pamamagitan ng mga dividendo at ang halaga ng pera makukuha mo bilang kapalit ay depende sa halaga ng pera na iyong na-save sa M P two at ang haba ng iyong puhunan. Ang Pag-IBIG M P two ay isang long-term investment. Ang mga gains nito ay magiging kapaki-pakinabang lamang sa huli if you manage to ride the tides of the investment market long enough at naka-accumulate ka ng sapat na mga kita upang malabanan ang mga pagkalugi sa marketing investment. Ito ang halimbawa ng isang rough computation kung magkano ang kikitain ng iyong M P two savings kung na-manage na mag-grow ng iyong investment na one hundred thousand since two thousand fifteen. Sino ang pwede mag-apply sa M P two?
Ang pag-apply para sa M P two ay isang proseso mula sa iyong regular na Pag-IBIG loan at maaari mo itong gawin online o over the counter at kailangan mo lamang na punan ang isang form. Hindi tulad ng loan program ng Pag-IBIG, kahit sino ay maaari mag-apply sa M P two hanggat ikaw ay isang existing member ng Pag-IBIG. Hindi mahalaga kung aktibo ka o hindi nagbabayad ng iyong premium. Ano-ano ang mga requirements sa M P two? Mayroon lamang tatlong mga requirements para mag-apply para sa Pag-IBIG M P two. one. Fully completed M P two form. two. Valid I D. three. Passbook o A T M card ng iyong bank account para sa M P two. Paano mag-apply sa Pag-IBIG M P two? Ang application process ay straightforward habang ang initial process ay maaari gawin online. Maaari ka pa ding i-require na magpunta sa nearest Pag-IBIG branch upang kumpletuhin ang proseso. Over-the-counter application. Pumunta sa pinakamalapit na Pag-IBIG branch sa iyong lugar at ipasa ang iyong M P two Savings Application Form kasama ang valid I D at A T M card o passbook ng iyong nakatalagang bank account. Online application, step-by-step process. one. Magpunta lamang sa Pag-IBIG M P two's online registration page. two. Fill out mo lang ang mga required information. three. I-take note mo ang iyong M P two account number na nasa bandang upper right corner pagkatapos mong ma-fill up ang online registration form. four. Magpunta sa nearest Pag-IBIG branch kasama ang iyong M P two account number. Kailan mo makukuha ang iyong mga dividendo? Sa iyong pagbisita sa branch ng Pag-IBIG, maaari mong talakayin sa Pag-IBIG officer na humahawak sa iyong aplikasyon kung gaano kadalas mo gustong matanggap ang iyong mga dividendo. Ang iyong mga pondo ay nakalock sa loob ng pinakamababang panahon ng limang taon. Ngunit maaari mong i-claim ang iyong mga dividendo taon-taon kung gusto mo. Ipaalam lamang sa Pag-IBIG officer para ayusin ang taunang pagbabayad ng iyong mga dividendo. Magkano ang maaari mong investment sa M P two? Kung pipiliin mong mamuhunan buwan-buwan, ang pinakamababang halaga na maaari mong ilaan ay five hundred pesos sa isang buwan. Gayunpaman, kung kaya mong gumawa ng isang beses na pamumuhunan habang wala pa silang specific na minimum maliban sa five hundred pesos, dapat kang maglaan ng hindi bababa sa thirty thousand pesos upang makakuha ng sapat na kita mula sa iyong mga dividendo taon-taon. Saan ka pwede magbayad ng iyong M P two contribution?
Mayroong iba't ibang paraan para mabayaran mo ang iyong M P two contribution. Salary deduction katulad ng iyong monthly premium, over-the-counter sa kahit saang Pag-IBIG branches, over-the-counter at any participating payment centers such as seven eleven, Bayad Centers, S M Business Centers, M. Lhuillier, E C Pay. Ang mga O F Ws ay maaaring magbayad sa pamamagitan ng international partners katulad ng iRemit, Pay Pilipinas, Philippine National Bank, P N B, Asia United Bank, A U B. Ano ang mangyayari pagkatapos ng five-year lock-in period? Kapag natapos na ang lock-in period, ang iyong ipon ay babalik sa isang regular na Pag-IBIG savings account. Ang iyong mga pondo ay kikita lamang ng kasindami ng isang regular na savings account at ito ay titigil sa earning interest pagkatapos ng dalawang taon kung walang mga withdrawals na ginawa. Bakit kailangan mo mag-invest sa Pag-IBIG M P two? Ang Pag-IBIG M P two ay hindi katulad ng isang typical mutual fund type of investment. Ito ay kumikita ngunit binabawasan ang karaniwang mga bayarin, kung mayroon man. Ito ay halos isang panalo para sa karamihan ng mga M P two saver. Narito ang rason kung bakit. Ang lahat ng iyong kikitain na hindi isasailalim sa anumang mga buwis. Ang lahat ng miyembro ng Pag-IBIG ay madaling makapag-apply para dito, maging ang mga hindi nagtatrabaho o nagtatrabaho. Walang bayad, ang tanging pera lamang na iyong ilalabas ay ang iyong investment. Ibubulsa mo ang bawat sentimo ng iyong mga dividendo. Sa kasaysayan, ang mga dividendo ay kumikita taon-taon with no record of loss. Ito ay sinusuportahan ng gobyerno kaya ginagarantiyahan mong ligtas ang iyong mga pondo. Ito ay perpekto para sa mga namumuhunan na may low risk appetite. Kailangan mo lang ng five hundred pesos para makapag-umpisa. Hindi ka nakatali sa isang kontrata o obligadong regular na magbayad ng premium. Isang paunang deposito lamang na five hundred pesos. Maaari kang magdagdag ng pera anumang oras na gusto mo. Ang iyong mga dividendo ay otomatikong inililipat sa iyong nakalaang bank account sa iyong napiling schedule, taon-taon o pagkatapos ng limang taon. Sa totoo lang, wala itong masyadong downside maliban sa katotohanan na lock-in period nito ay five years. Ngunit kahit na iyon ay may isang solusyon kung saan maaari mong ilabas ang iyong mga dividendo sa loob ng panahon ng lock-in, bagaman hindi ng buo. Maaari bang maging magandang source of passive income ang Pag-IBIG M P two?
Definitely, wala talagang mawawala. Isa rin itong mabuti at ligtas na investment option kung gusto mo lang mag-diversify. Ito ay hindi gaano mahigpit kaysa sa iba pang mga pamumuhunan maliban sa limang taong panahon na lock-in nito at ang mga returns nito ay promising. Kung gusto mong magkaroon ng passive income ngunit hindi mo alam kung saan magsisimula, ang investment channel na ito ay ang perpektong lugar para simulan ang iyong investment journey. Yun lamang po mga kabayan, na pag-usapan natin ang buong detalye ng Pag-IBIG M P two. Natalakay natin ang ano ang M P two, paano kumikita ang Pag-IBIG M P two, magkano ang maaari mong kitain sa M P two, sino ang pwede mag-apply sa M P two, ano-ano ang mga requirements sa M P two, paano mag-apply sa Pag-IBIG M P two, step-by-step process ng application, saan ka pwede magbayad ng iyong M P two contribution, bakit kailangan mo mag-invest sa Pag-IBIG M P two. Para sa kaalaman ng lahat na ang RICROD P H ay may live stream every month na kung saan ay mag-i-enjoy na kayo at magkakaroon pa kayo ng chance na manalo ng ten thousand pesos. Meron itong early birds raffle, isang tanong isang sagot, raffle, at bingo na kung saan ay may jackpot prize na ten thousand pesos. At para sa aming masugid na followers at subscribers ay meron ding top fan of the month bilang YouTube commenter, F B reactor at F B commenter. Halina at samahan niyo ako at siguradong mag-enjoy kayo sa mga bagong video at marami pang chance na manalo ng malaki pang premyo sa aming live stream. Sana ay may panibago kayong natutunan. Please abangan ang aming mga susunod pang mga video at sigurado mag-enjoy kayo at marami kayong matututunan. At kung may mga katanungan kayo tungkol sa ating napag-usapan, huwag po kayong mag-alangan na ilagay ang inyong mga katanungan sa comment section upang mabigyan po namin kayo ng kasagutan. At please huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe at hit ang notification bell pati ang all para lagi kang updated sa aming bagong video. Muli, palagi niyong tatandaan na dito sa RICROD, prioridad namin ang inyong kaalaman tungo sa inyong kaunlaran. Paalam, kabayan!